Hello, inay, tatay. Ipapakilala ko na ho sa inyo ang aking dalawang manliligaw. Ako ay litong-lito. Naku po, paano kaya ito? Ang dalaga niyo ay namomroblema dahil ang gwapo ho, ang hangs, ang sweet ng aking manliligaw.
Dyosa, sino ba talaga mas mahal mo sa amin dalawa? Ha?
Dyosa, di ba ako mahal mo? Di ba? Di ba ako yung gusto mo eh, no? Di ba?
Bastos ka! Kausap ko si Dyosa, di ba? Dyosa, sumagot ka!
Oh.
Sumagot ka!
Hindi, sa akin ka sumagot, di ba, Dyosa? Ako mahal mo, di ba? Di ba? Ako, di ba? Ako, no? Di ba?
Inay!
Hmm? Hmm?
Tatay, bawiin niyo na ako. Ayoko na sa kanila. Ibalik niyo na ako sa Magniniyog. Doon na lamang ako.
Dyosa, sumagot ka! Mamaya na yan! Sumagot ka! Sino mas mahal mo sa amin dalawa, ha? Sino?
Ay! Sinasaktan mo eh, di ba ako mahal mo? Di ba ako?
Oo.
Di ba?
Oo, ikaw.
Hindi ko sinasaktan si Dyosa!
Di ba?
Mukha ba akong nananakit? Di ba hindi naman, Dyosa? Mahal mo ako, di ba?
Oy, oy, oy! Dyosa, di ba? Sumagot ka na kasi. Sumagot ka na, Dyosa, sumagot ka.
Inay!
Akin lang si Dyosa!
Akin nga! Akin nga eh!
Akin nga si Dyosa!
Inay!
Akin!
Tatay!
Akin si Dyosa!
Akin! Huwag kang bastos!
Inay, tatay!
Ano ba?
Dyosa, mamili ka! Mamili ka, Dyosa! Sabihin mo! Sabihin mo kasi sa kanila!
Tatay, bawiin niyo na ako, tatay. Tulungan ninyo ako, inay!
Akin ka, di ba? Dyosa, dito ka lang.
Inay!
Dyosa! Uy.
Ayoko na sa inyo. Uuwi na ako ng Batangas. Ako ay mangangawit na lamang doon ng niyog.
Dyosa! Dyosa, uy, sorry na! Uy!
Dyosa, dito na!
Bastos ka kasi.
Ikaw yung